Ito guys is Fuji. Oh, hindi masyadong maraming bunga this year kasi last year marami talaga silang bunga last year, no? Punong-puno itong mga puno ng bunga. Pero ngayon konti lang. Oh, konti lang. So hindi namin ito pinanipisan kasi konti lang. Pag marami talaga, itining namin ito, panipisan namin yung mga bunga. So ito talaga mga Fuji nila guys. Oh, tingnan niyo ang kulay nila ng Fuji. Ayan. Mayroon dito mas maganda ang kulay ng Fuji dito guys. Oh. Tingnan nyo. Dito guys. Kita nyo ito. Napaka-bright talaga. Ito yun. Ayan. Yan ang kulay ng Fuji. Nagpitas yung anak kong lalaki kanina. Dinala niya dito sa kusina, yung slice niya. Ano yan? What apple is that? Tinanong ko yan. Kunin ko yun. Sabi niya Fuji daw. Ayan, ready na talaga ito. Tinikman ko yan at saka pwede na ito. They're nice flavor as well. Ito ang paborito ko na apple guys, yung Gala Fuji. Benjamin also yung green apple. Meron kaming before we harvest the Gala, yung isang variety na tinatawag na Early Bliss. Yun ang pinaka-early. It's a bit strong, sweet and sour talaga. Pwede na ito. Sweet. Ito ang Fuji.